Arayo! Habang tumatagal, lalong sumasarap yung aming dinadaanan.
Ay, sirap sana!
Ah! Si Ramsa na!
Para akong, parang lang, nagyam akong sumayaw nito eh.
Itong pisabi! Na, itong pisabi kahit ano, kahit ah, uh, may hirap, at least
Natulog.
merong meron tayo meron tayong ano taong uh, mapasaya. Good morning, kuya. Guys, yung aking kilikili sumog na. <laughs>
Ay, ang sad mo na, naglalabas na!
Basa na yung kilikili ko. Oh!
Nay, ang sad mo, nilawas na.
Malapit na, Nay.
Nangangamoy na.
Malapit na.
Woo!
Woo!
Nangangamoy na! Ah! Ah, Diyos na, nay!
Sa ano guys, sa
Nay, lumayo ka niya, baka masagasaan ka! Ah! <laughs>
Broman! Shout out sa iyo, Bromon!
Ay, nako!
Woo, Bromon! Tingnan mo si mami mo, oh.
Ramon! Dapat sumama ka.
Oh, si mami.
Para ko, para wala, parang wala akong dala.
Si <laughs> Si mami mo, tingnan mo si mami mo, oh.
Mamamatay na si, mamamatay na si mama mo!
Yung, yung, <laughs> yung, yung buhok ni mami mo wala na sinusuklay.
Ay, walang suklay-suklay. Natutulog pa ako nandyan na.
Bromon, help.
Natutulog pa ako nandyan na yung sundo ko.
<laughs> Bromon, help.
Kaya di ako nanuklay. Naligo ako, pero di ako nanuklay.
Whew. Grabe, pagod.
Kasi, tulog pa ako.
Alam niyo guys, sa sa guardians namin, hindi pa namin to na-experience na umakyat kami sa bundok. Pero mayroong kaming araw, buwan na makakaakyat kami ng bundok. Kaya si kaya si Daddy handa yan sa Hadi, si Daddy maghanda na yan kasi uh, maghanap kami ng feeding program namin na sa bundok.
Ah, hala, lapok na.
Akyat na paakyat na naman yan si Daddy sa ano bundok.
Ay, labog na. Hi, lapok.
Uy, lapok! Naman, sana all nakatsinilas! Wala man lang sabi na magtsinelas.
Ay, ako na ay. Ganyan ako kamahal ng mga tao. Tulog pa ako, nandiyan na yung sundo.
<laughs>
Diyos ko. Kahit ako hindi na nagsuklay, lalayas talaga.
Shout out Sir John Ron Velasco at saka kay Ma'am Jo. Ma'am Jo, hello! Ma'am Jo, nandito si Rica. Oh.
<laughs>
Sino mo si Rica? Oh, si Rica, Ma'am Jo, si Rica.
Woo!
<laughs>
Reka!
Ma'am Jo, si Rica, maladaya. Hindi man lang nagsabi sa amin na magtsinelas siya. Oh, tingnan mo yung aming outfit. Yung sapatos namin.
Ako na, sasayaw na ako na. Kahit Nay!
Yung sapatos namin kulay brown na pagdating doon.
Nay!
<laughs> Woo!
Left or right?
Left or right?
Saan?
Saan ba?
Left.
<laughs> Woo! Sana kaya yung nag-ano,
Ewan ko mga pasan.
yung mga nipasan. Ha! Sana kayo!
Agkak na agkak.
<laughs>
<laughs>
Ag. <laughs> Marami din pala ano dito, oh.
Ay, nako.
Kapalayan. Woo! Kala ko nawala na kayo eh.
Sana may kas sana may kasama akong taga-bitbit.
Bromon, si mami mo.
Ay, nako, Ramon, hindi ka na nahawa sa mama mo.
<laughs>
Hindi ka na naawa sa mama mo. Sana all pangyayari may mama.
Mami, tulong.
Nay, Nay, pangyayari may mama.
Ah. Mami. Mami, tulong, mami, tulong. Mami? Ano yan? Magmama, magmama kami? Magmama daw muna kami kasi <sighs> ayoko na.
Hingalo muna tayo. Ha?
Kuya, ano yan?
Ha?
Hingal na ako.
Yan ba ulamin natin?
Habang, habang, habang tayo nangingalo, Nay.
<laughs> Unay, turay.
Nay, habang nangingalo tayo, sasayaw muna para matanggal ang pagod.
<laughs> Woo!
Nay!
Ah!
Sasayaw ko na lang ang pagod ko. Ito na ba?
Ayan, si Kuya nakabin. Hanggang dito na lang tayo, wag na tayo umakyat.
Woo!
Asa ba si Sir Banaldam?
Pagod! Ay!
Malayo pa!
Magsayo na sana!
Ha? Wala pa si Sir? Ito talaga si Sir. Nagpapahuli pa, ha?
Mister Swami at Seven Angel Power ang inyong suporta. Tulad ng ilaw sa dilim, nagbibigay ng ligaya. Sa team
Ayun guys, pahinga muna kami konting oras. Kasi nantay namin si Sir Banal na kamay. Sir! Saan ka na ba? Ang tagal mo, ah!
Pag araw, Nay, pag araw ganito, ganito ang suot ko dyan kung araw-araw at gabi. Ay, hindi ako makabot ng sixty ang edad ko.
<laughs> Hindi makakabot ng saisinta. Nay, huwag kang mag-alala.
Ah! Ah!
Parating ka na ng saisinta.
Laglag ang aking mga kiray pag ganito.
<laughs> Woo!
Pero sasayaw ko pa ito, Nay. Tingnan mo.
Saka na din yan.
Grabe. Ang saya kasi akyat ng bundok. Oh, fight, fight, fight!
Larga!
Oh, larga!
Laban!
Woo! Larga, larga! Oh my God!
Go, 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 go!
Woo! Si Sir Banal na kamay, wala ah!
Woo!
Grabe, Nay. So guys, kahit napapagod kami sa pag-akyat ng bundok, masaya pa rin kami kasi mag ano, karoon kami ng feeding program sa Agsawayan.
Bawat pangarap, sa bawat buhay na natutulungan, ang inyong pagmamahal ay sumasalamin sa pag-asa ng bawat Pilipino ay muling bumangon.
Ay, sorry.
Salamat sa inyo, sa mga pusong tapat, Sa libreng tulong sa mga pagkakataon, pagkakataon,
Takbo na, takbo!
School supplies, supplies, fit at serbisyo, sa bahay na pwede pag-asa. Sa banal na kamay, patuloy ang pag-asa.
Ayan, shout out sa lahat dyan.
Pag-asa, isang salamat sa bawat pag-aalaga, aalaga sa mga sponsors, sa buong team na mahal.
Ha, shout out sa mga shout out sa mga taga-Hinulugan. Ayan, panoorin nyo guys yung aking vlog.
Malasakit ay di matutumbasan ng kahit anong
Mga taga-Hinulugan, mga ka, ano ko dyan. Mga kaantihan. Hello, ante. Good morning. Woo!
Sa ilalim ng araw, sa ilalim ng ulan,
Ayan, sinasayaw na lang na ina yung kanyang pagod.
nagmamalasakit. Sa banal na kamay, di ka nag-iisa. Handa silang tumulong sa bawat apoy umaasa.
Pagod talaga. So, first time, first time na nag-vlog ako ngayong dito sa ano, kabundukan, guys.
Salamat sa inyo, sa mga pusong sa libreng tulong sa bawat pagkakataon.
<laughs> Sir.
School supplies, kupit at serbisyo, sa bahay na pwede pag-asa.
<clears throat> Sir John Ron, si auntie mo, oh. <laughs> Laban!
Laban!
Sir John Ron, si auntie mo.
Woo!
Mabawasan yung aming taba dito, sir.
Sexy na ako. Ngayon.
Dam! Woo! Dam, nabawasan na ba one-fourth?
Medyo.
Ay, medyo pa lang, guys.
Ay.
Woo! <laughs> Sayaw pa more, inay. Inay, sayaw pa more.
Sasaya ko na lang itong pagod ko eh.
<laughs> Woo! Idol, patayin mo na ang music! Woo! Nalalasing na, hindi pa nakatagay! Woo! Tingnan niyo yung aming bundok na aakyatin. Sus Maria.
Salamat sa inyo, sa mga pusong tapat,
Ay, Diyos ko. Hi, Rika! <laughs> Okay ka lang ba dyan? Yan guys, si Sir Ricky, oh. Oh. Okay ka lang, sir? Hindi nga, sir. Okay ka lang ba? Sa bagay, ano yan, exercise, sir? Yan ang yung aming pinakamabait na Sir Ricky Crisine.
Pag-asa ng bawat
Shout out po dyan sa Madonna ni Sir Ricky. Hello, madam.
Salamat sa inyo
Thank you sa pagpayag mo sa kay Sir Ricky para sumama sa amin ulit. Kasi hindi naman yan sumasama si Sir Ricky pag hindi kami kasama. Di ba, sir? Ganon kami kamahal ni Sir Ricky. Di ba, sir? Shout out!
Shout out!
Sir, pagod na ako, sir.
Ayan ang sinasabi ko.
<laughs> Wala ka malang sabi na malayo palan.
<laughs> Malapit lang yan. Nandiyan lang sa unahan, oh.
Lapit lang. Woo! Grabe.
Malapit lang yan sa unahan na nandiyan na tayo.
Sa unahan pa talaga.
Oo, nandiyan, oh. Nakita mo yung may naglalakad na yun, oh.
Pinakaunahan.
Malapit na, oh.
Ay, grabe. Kasya, nakakaabot ng palan dito yung motor, guys.
Nakabuti ka din, eh. Magka kami dyan, relief.
Ayan o. Meron mga dito mga kabahayan. Kabundukan. Palayan.